Dating Vice President of the Philippines, si VP Leni Robredo. Magandang umaga po, Madam Vice President.
Magandang umaga, magandang umaga kabayan, magandang umaga po sa lahat na nakikinig sa atin ngayong umaga. At
Salamat po, salamat po. Kasi po medyo napansin ho namin yung binabanggit ninyo tungkol dito sa maari po kayong makatulong tungkol doon sa mental health, tama 'yon? Mental health ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng inyong Angat Buhay na organisasyon.
Opo.
Paano po ninyo gagawin ito, yung mental health healthcare at intervention?
Actually, kabayan, existing na yung programa namin.
Okay.
Pero hindi namin to pinagplanuhan, aaminin ko.
Oho.
Nag-umpisa ito nung pandemic para nagkaroon kami ng free teleconsult services para makatulong sa COVID patients.
Mhm.
Pero nung bumaba na yung COVID patients, yung napansin namin, karamihan sa mga pasyenteng pumupunta dun sa free teleconsult platform namin, lahat mental health.
Oh.
Halos lahat mental health. So parang napunta kami doon, pero hirap na hirap kami. Hirap na hirap kami.
Paano yun? Madam President, ibig niyo sabihin parang epekto ng pandemic?
Opo. Hindi naman po, hindi lahat.
Hindi naman. Hindi.
Pero parang yung na-realize lang namin, ang dami palang pangangailangan ng mga kababayan natin na may makonsulta tungkol sa mental health. Maraming pasyente, pero yung na-realize namin na isa, sobrang konti ng ating mental health practitioners.
Yo, ang mga doktor.
Kaya, at, oo, kasi kaya kailangan talaga makipagtulungan sa iba't ibang parang i-pool yung resources.
Oo.
Kasi halimbawa, kabayan, ngayon, yung aming, parang ang dami naming partners na nagbibigay ng counseling services.
Okay. Okay.
Pero pag nirefer na nila sa psychiatrist, dun yung napakakonti.
Oh. Yung psychiatrist.
Oo, napakakonti ng psychiatrists natin na yung nasa pila namin ngayon halos 400 patients.
Ayun. Ha?
Oo, ganun kadami yung pila.
Ganun kadami. Wow.
Tapos ang kwenta namin, kabayan, parang yung waitlist niya 6 months. Di ba parang pagkailangan mo na yung tulong na urgent, paano yun?
<laughs> Oo. Oh, 6 months na. Oo, ay kung mental health ang pinag-uusapan, may 6 na buwan ka pang maghihintay.
Oo. Mental health.
Baka lalong lumala ho yung <laughs> sorry, yung kalagayan ng tao.
Oo. Totoo. Totoo. So ngayon, parang ngayon, nag-SOS din kami sa napakaraming mga organizations, yung ahensya ng gobyerno na makakatulong. Mukhang problema siya ng lahat.
Ay, ganun ba?
Nung naimbita ako last week ng DOST, yun din yung sabi nila, pareho yung problema namin, na sobrang konti talaga ng mental health, parang yung psychiatrists natin, saka mental health practitioners.
Aha. Aha.
So ngayon, yung in-explore natin, kabayan, parang gawin siyang community-based.
Na parang habang sobrang konti ng psychiatrists, hanap na tayo ng ibang paraan na mag-train tayo sa mga barangay na kung may nangangailangan ng tulong na ganito, hindi na hihintayin na lumala pa.
Uy, maganda.
Parang, oo.
Binanggit nyo ang, sorry ho, binanggit nyo ang barangay health workers, Madam Vice President.
Opo.
Pero, hindi ba pwede silang asahan din tungkol dyan?
Ah, kailangan lang may training.
Ah, okay.
Kailangan may training kasi yun yung gagawin namin ngayon.
Wala pang training. Aha.
May mga tumutulong sa atin ng mga organizations. Kailangan may training, pati yung mga guidance counselors ng mga schools. Ang sabi ng DOST, yung findings din nila, although yung willingness, yung platform nandyan, parang kulang pa din sa pag-capacitate sa kanila to deal with mental health.
Oo. Oh. Oho.
Talagang parang hindi lang sa Pilipinas yung problema ito, global.
Ay, ganun? Ay.
Oo, global talaga. Parang dati na siya, pero lumala siya dahil sa pandemic. So, kailangan pa rin pagtulong-tulungan kasi di ba nakakapag-alala?
Mm. Opo, opo. Lalo na yung after pandemic, marami na nagsasabi nga, parang may epekto sa ating mga kababayan.
Mm. Kasi halimbawa,
Hindi nila malaman kung yung mga bakuna na <laughs> binakuna sa atin o yung epekto talaga ng pandemic na hindi ka makaalis ng bahay, hindi kayo, wala, wala talaga.
parang yung isolation sa bayan, nakadagdag talaga siya.
Oo, isolated kayo. Opo, opo. So ano ngayon ang plano ho ninyo sa problema natin na kulang pala tayo sa mga psychiatrist? Hindi naman natin pwedeng sabihin na pumunta ka sa barangay health center dahil wala din pala ng training yung mga barangay health workers.
Mm. Kasi yung problema talaga, kabayan, kahit ang dami nating volunteer na parang counselors, hindi sila pwedeng mag-prescribe.
Oho.
So, di ba, may mga sakit kasi, ano to, health condition eh, na kailangan talagang resetahan. Psychiatrist lang yung makakagawa nun.
Oo.
So, parang ngayon, yung tinitingnan natin na path, para ma-deload na yung psychiatrists, meron na munang, kasi yung pag mental health kasi yung problema, hindi siya parang, halimbawa yung COVID, parang one time ka magkukonsulta, di ba?
Oo. Oo.
Pero ang mental health kasi paulit-ulit eh. Parang meron kang mga pagbabalik-balik.
Yun. Oo.
So, tinitingnan natin, pag nagkaroon ng collaboration lahat, parang yung early stage, pwedeng hindi na psychiatrist yung puntahan muna.
Opo.
Pwede yung mga trained na mga counselors, yung mga barangay workers, para yung nasasala na nakakapunta sa mga psychiatrists, yung kailangan na talaga ng prescription.
Yun. Oo. Okay.
Kasi halimbawa before COVID, parang meron na tayong statistics na 3.6 million Filipinos ang merong problema sa mental health.
Oo. Oh.
Lalo pa itong dumagdag because of the pandemic.
So lalong dumami.
Ngayon, oo. So ngayon tinitingnan natin, Kahit yung mga Pilipinong psychiatrists na based sa US, nag-SOS na tayo, sabi natin, kung meron pa silang mga lisensya dito, baka pwede na silang makatulong.
<laughs> Oo.
Tutal na naman to, teleconsult platform. So ngayon, merong
Correct, correct. Pwede yung nasa Amerika sila tapos Ayun, okay.
Oo. So ngayon, nakikipagtulungan tayo sa Henry Ford Health. Ano to, Chicago-based na parang foundation, pero may mga Pilipinong doktor ditong psychiatrists. Tinitingnan natin yung meron silang programa na parang zero suicide o suicide prevention. Tinitingnan natin kung paano natin ma-adapt din dito para ma-prevent lang, kabayan, yung mga ayaw nating mangyari. So marami tayong katrabaho ngayon, pero ang problema namin, kabayan, sobrang liit lang namin na organisasyon.
Correct, correct.
Kailangan talaga makipagtulungan.
Opo. Ay, saan kayo kumukuha ng pondo? Medyo mahal-mahal ito. <laughs> Ang psychiatrist, mahal talaga ang psychiatrist, Madam President, Vice President.
Oo. Hindi, actually, kabayan, yung teleconsult platform natin, nangyayari yon dahil ang dami nating volunteer doctors, saka yung counselors.
Oo. Volunteers, okay. Okay.
Pero yung problema natin pag may prescription na. Pag may prescription na, so paminsan bumubunggo-bunggo tayo sa mga government offices na merong medical assistance program. Halimbawa yung Senate, meron sila. Yung Office of the Vice President, meron pa din sila.
Aha.
Paminsan merong mga congressmen na merong mga medical assistance program.
Aha, aha.
Nagre-refer-refer tayo doon kasi kung Angat Buhay lang kasi, kabayan, wala talaga kaming, parang yung mga partners namin, ang contribution nila programa din.
Ah, okay.
Pero ano naman, hindi madali, pero meron namang mga napupuntahan. Pero ang problema, costly kasi, kabayan, eh, medyo mahal.
Mahal, oh, mahal. Eh, paano nga?
Medyo mahal.